Yan mga kamamay, nagsara muna kami. Kami ay pumunta muna sa S M Taytay. Grabe ang traffic. Grabe ang traffic. Uh, mas matagal pa yata ipinila namin eh. Mas matagal pa yung aming pinila ng pagpila uh, dito sa may parking. Kung nag-tricycle lang sana kami, di sana nandun na kami. Nakapasok na. Ayan si nanay. Mamadali ah. Traffic, dami, dami ng tao. Lalo na siguro dito sa loob ng S M. Ah, dito pala exit na. Pwede na dito mamaya. Wow. S M. S M. S M. Sa wakas nakapag-S M din. O, yung ating kon ha, baka malimutan mo. Ha? <laughs> Oh. S M City, Taytay, mga kamamay. Yahoo! Nakapag-S M din. <laughs> Oh, nakapag-S M ang mga mangyan. Yan oh. Picture na kita dyan. Madilim, against the light. Ha? Yun, nakaisa na mga kamamay. Nakaisa na kami, ano. Ang haba niyang S M Taytay, oh. Ah, kaya pala malabo ang camera ng mamay, madumi. Ayan, S M Taytay. Oh, ayan. Dami ng Christmas light dito, ah. Masaya doon sa kuryente dito, ah. Solar kaya, ayan. Mhm. Ayaw pang tumawid ni nanay. Bale, valet parking. Alright. Daming tao. Nakakata- <laughs> Maligaya, maligaya. Nakapag-S M eh. Iibong-ibong eh. Huh? Iibong-ibong. Oh no! Ang ganda! Liwanag dito. Tuwan-tuwa sana si Bunso kung kasama namin si Bunso. Oh? Wow! Yan, mga kamamay, unang destinasyon namin muna ngayon, Watson. Bibili siguro ng ano. Ano kayang bibilhin? Ah, wala na rin pala siyang lotion. Bibili yan ng lotion dito. <laughs> Sabi, sa, sabi nung sales lady doon kay nanay, "Hi ma'am." Pagdating sa akin, taas kilay lang, parang galit. Sabi, <laughs>
Ano, malaki na?
So, pili. Yung malaki na.
Hindi ako laki.
Oo. Eh, para hindi nalugi. Yan ang malaki. Alin? Ay, olay? Olay? Yun ang sekreto ni nanay. Olay.
Uli, uli.
Uling. Uling cream. Body. Meron pa bang ano, yung Vitasoft na cologne? Meron kayo nun?
Ano yan, sir?
Cologne na Vitasoft?
Bye. Dito, dito lang mga kulong, sir.
Ah, dyan. Ah.
Hi, ma'am. May I help you po?
Nini, meron kaya din yung Vitasoft? Wala ka, mga kamamay. Wala rito cologne na Vitasoft. Hindi niya yata uso. Hindi niya yata uso. Nasaan na kaya si nanay? Saan na kaya nagsuot yun? Narito lang kanina yun eh. Ay, nawala na. Ay, saan nagpunta yun? Pagkakaliit ng Watson, eh, nawala pa. Eh, yun! Nadoon pala. Hinahanap ko eh. Wala, wala silang Vitasoft. Ay, hinahanap ko yung narinig pala. Aray, mga kamamay, anong laki? Oo. Aray, kayo makakatipid tayo sa shampoo. Ang lalaki ng shampoo, aray, oh.
Keratin shampoo.
Parang ano na, aray, yung Coco Mama. Yan, oh. Ang lalaki. Nakasasye, parang Coco Mama. Baka naman na rin malagas ang buhok sa daming aray.
Oo.
Parang Coco Mama na eh. Oh, mga sinisilayan na rin din eh.
Pag nakita ka, linaw na kayong mata.
Kaya, ha? Lino ng kanyang mata, re, re, re. Kano kaya, re? Ma maramihan na pala, re. Are pala yung maramihan na. Are pala kanina pang, mga kamamay kanina pang hinahanap eh. Hindi makita-kita, are. Hmm. Yan. Are siguro masarap. Chocolate, strawberry. Uy, buy two, save fifteen percent off. Ba, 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 ba. Talaga may mga gayon pa ah. Mamaya. Alin?
Bango-bango ng si Kuya sa
Hindi ni daw may nirerito. Mga kamamay, may nirerito daw, oil base daw. Akala ko naman eh, eh, sa trabaho, sea base at saka land base lang. Meron pa palang oil base. Ari daw.
Concentrated serum. Ay, ito ma'am. Ay, ma'am, naka fifty off yan ngayon.
Hmm.
Ay, ma'am.
Mal malupit ang sales stock.
Ayan, ma'am.
Hop.
One of the best seller namin.
Pamoy nga, kung uubra sa akin.
Ayaw daw niya nung aking pabango. Ayaw niya, ma'am.
Oh, ayaw yung pabango niya doon na natira.
Mag-iisa na lang to.
Amoy coconut oil.
Ayaw niya nung
<laughs>
Yes po. One of the best seller namin to, ma'am.
Hoy, lahat na lang i-bestseller ah. Mga kamamay, mukhang mapapagdali tayo sa sales stock ng mga narito. Hindi yata tayo uubra rito. Mas malupit ang sales stock kaysa sa atin.
Ay, hello, vlogger ka ba, sir?
Hmm? Yan naman naman, oh.
Hmm. Kala ko vlogger.
Yari tayo, yari. Hindi tayo uubra.
Ma'am, mga make-up, may nakasale.
Hindi man lang tayo makatawa din kahit pipiso eh.
Hindi ako mahilig mag... Ayaw mag ano, ma'am, para lalong mag-glow yung face mo. Meron tayo dito.
Yan ang sinasabi ko mga kamamay. Pagpasok namin dito, ang target lang naming bilhin ay ano, yung Vaseline na lotion lang.
ten times white na na siya, ma'am.
Yun lang ang target namin, Vaseline lotion.
Sabi sa'yo, doon sa tapat natin eh.
Mm.
<laughs> Sabi mo sa isip eh. Ayan, ma'am.
Yun lang ang target namin, Vaseline lotion lang ang aming bibilhin. Tingnan mo ha, kaya ako natatakot kumuha ng basket. Hmm. Tapos lalapitan pa, lalapitan pa ng mga magagaling ang sales stock. Yari na tayo. Mm-hmm. Yari na naman. Yari na naman mga kamamay, pinagsayawan ko sa Adonis nito. Tatay tayo.
Maganda yan, human hair. Sige, ma'am, okay lang. Di ba, sir, natsambahan mo yung straight na
Hindi namin mauubos yan kasi i-display lang yan.
Ay, ganun.
Huh? Pan-display lang yan.
Ah, gawin niya ni Kuya.
<laughs> Sabi ko na, Vaseline lang kinalabasan. Ang dami na niyan ha. Lotion lang sana. Mga kamamay, oh, Vaseline lotion lang. Ewan ko kung magkano na to. Magkano na kaya ang babayaran ni nanay ito. Kinukuha pa yung, ano, yung ini-offer nila na isang pabango. Ayan na, ayan na. Mhm. Magkano? Ha? Sabi ko na, na-scam tayo mga kamamay. Nakaw, patay. Oh no. Kaya may bilihan ka dito ng tuyo. Ina natin pa pang ulam. forty thirty-one.
Gutom na? Ha? Uuwi na kami mga kamamay. At uh, napagbudol tayo. Oh. Napagbudol tayo, yun oh. Dahil bitbit. <laughs> Sabi ano lang daw, lotion. Ayan oh, labas. Nandito na tayo sa may labas. Uh, pupunta na ulit tayo sa ating uh, motor. Kasi nakamotor lang tayo. Ayan oh. Maluwag na, hindi na masyadong traffic ngayon. Yan, naghihintay na si nanay. Oh. Punta tayo doon. Punta na kami doon sa pinagparkingan namin. Nakamotor na si kuya pala, nandun na sa bahay.
Akala mo, akala namin mamaya pa siya.
Naunahan pa kami ni kuya. Kala namin mamaya pa siya mga ten. Yan, na, nabisto tuloy na lumabas kami. <laughs> Nabisto. Nabisto na lumabas kami. <laughs> So, uh, hanggang dito na lang muna mga kamamay. At uuwi na kami. Si kuya naghihintay na. Sa uh, isang araw ulit o kaya bukas. Alright, bye-bye.